Hello, hello mga kadresya! Dito kami sa Macleans. At syempre, dahil hindi muna ako pwedeng magbike, pasyal-pasyal na lang tayo dito. Dito sa ilalim ng mga matatandang pine tree. Ayan, mapapansin nyo, ang dami-dami nilang mga bunga. O, nakadikit lang sa ano, parang mga siniguelas sa atin yung pagkakadikit sa sanga. Pero syempre, iba naman ito. Ayan sila. Nakadikit sa sanga. Ang dami, nagkukumpol. Ang laki-laki ng pine tree na to. Kumpul-kumpul. Ayan siya, laki-laki niya. Laki-laki ng pine tree. Sabi ko nga dati sa Pilipinas, mga artificial lang yung nakikita ko ganito na nakalagay sa mga Christmas decor. Like yung sa Christmas wreath, di ba? Tsaka yung sa mga vases na may kasamang candle. Ang dami.
Mamamangha ka talaga sa pagtingin pa lang sa mga puno na ito. Kaya hayan ang mga pine tree na matitibay sa lamig dito sa New Zealand.